Ayan mga ka-best friend, good morning. Andito po tayo ngayon sa Bugallon, Pangasinan at nag-deliver po tayo ng good quality fingerlings. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga good quality fingerlings, PM nyo lang po ako mga ka-best friend. At yun lang muna, salamat. Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at dideliveran natin yung customer natin dito sa Pangasinan. Kaya kung bago ka pa lang sa mga ganitong content mga ka-best friend, eh, huwag niyo pong kalimutan na isubscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, BossVinMar TV. At huwag niyo na rin pong kalimutan na i-follow ang aming FB page. Ayan po, BossVinMar TV page. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng nag-avail ng aming good quality fingerlings dyan po sa gawing Pangasinan na yan. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend at salamat po sa suporta at sa susuporta pa. Thank you na po agad mga ka-best friend. Ayan, makakaasa po kayo na laing good quality po yung ibibigay namin na
Bola lang yan.
pang-alaga nyo sa inyong mga fish pond mga ka-best friend. At sinisigurado po namin na tama po yung sukat at bilang ng ibibigay namin sa inyo. At yan nga po, nagtimbang nga po tayo, saka po natin binilangan yung customer natin para alam niya po kung ilan po yung bilang ng kanyang isda. At yan po kasi yung tamang proseso para po sa ating mga customer mga ka-best friend. Hindi po pwede na may dala nga po tayong isda, ibubuhos na lang natin ng basta-basta sa kanilang mga fish pond. Hindi naman po maganda yan mga ka-best friend kasi hindi po natin alam kung magkukulang po ba yung dala natin o susobra. Kaya kailangan po talaga lumagay po tayo sa tamang proseso na titimbang muna tayo tapos bibilang po tayo mga ka-best friend para alam po ng ating customer kung ilan po yung naging bilang ng kanyang isda.
Sana all.
At yan nga po mga ka-best friend, nagpakawala na nga po tayo sa fish pond ni Sir. Ayan. Okay naman po yung kondisyon ng fish pond ni Sir at marami, marami na po siyang kitikite. Ayan. Napakarami pong kitikite niyan kaya mabilis pong lalaki yung alaga ni Sir kung sakasakali mga ka-best friend. Nakita nyo naman po. Ayan, yung nagpapakawala po na yan, yung bayaw ko po yan na driver namin mga ka-best friend. At andun po ako sa taas, medyo mataas po kasi yan mga ka-best friend. At medyo pumapalit-palit din po ako sa bayaw ko na magmaneho. Kasi po kung minsan inaantok po siya mga ka-best friend. Kaya yan po, siya po yung nagpapakawala sa baba na yan kasi nandun po ako sa taas, inaabot ko na lang po sa kanya. Ayan, thank you sir sa pag-avail sa amin ng pang-alaga mo na good quality fingerlings. Maraming maraming salamat sir sa tiwala.
At makakaasa po kayo, sir, na i-guide po namin ng yung kapatid o yung taga-alaga. At yan nga po yung pinagawa ni sir na tangke na kung sakali po na humarbest siya, eh, dyan niya raw po ilalagay. Ayan, napakaganda rin po ng pagkayari. At ito nga po yung isang fish pond ni sir na yan. Yan daw po yung nilaglagan nila nung una ng 11,000 at pinakain nga po natin dahil sinilip na rin po natin kung marami po yung isda. Eh, ala po mga kabest friend, halos yung kumakain po, umiikot lang din po, sinusundan po yung nagpapakain. Ayan po, tignan niyo po isda, sumusunod lang. Ayan, pagka ganyan po mga kabest friend, eh, kukunti po yung isda, pagka ganyan po yung galawan. Kailangan po kung pinakain niyo po siya sa kabilang gilid at naglakad po kayo ng mabilis, eh, may kumain din po sa kabila, ibig sabihin po marami po silang grupo. Pagka ganyan po kasi mga kabest friend, halos sumusunod-sunod lang po yung isda. Kaya yung kung ano po yung kumain ng una, yun na lang din po yung bilang yan mga kabest friend. At wala na pong iba na nakikita kung sakasakali. Ayan, big shoutout po sa mga nakakuha sa amin ng good quality fingerlings. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.